twenty-five makalipas ang alas kwatro, construction worker na naingayan sa nagiinuman niyang mga kasamahan sa Bugallon, Pangasinan, nanaksak. Biktima, patay. Detalye ng balita mula kay Freddy Fajardo, R H thirty-eight. Masantos siya kawasan at kamin sa ating mga kababayan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos siya kabuwasan, Kuyang Angel. Hindi na umabot ng buhay sa Lingayen District Hospital ang biktima na nakilalang si Noel Yape Udang, singkwenta y dos anyos, binata, welder at residente ng Antipolo City, Rizal, matapos itong saksakin ng suspect na si Ver Biernes, kwarenta y uno anyos, construction worker at residente ng Barangay Pakalat, Mangatarem, Pangasinan. Sa ulat ni O I C Chief of Police Major Arnold Soriano, naganap ang insidente bandang alas sais bente ng gabi sa Barangay Bulawin, Bugallon, sa harapan ng kanilang barracks. Nabatid na nagiinuman ang biktima at kasamahan nito sa harapan ng kanilang barracks na sinabihan umano ng suspect na huwag silang masyadong maingay dahil nagpapahinga na siya. Subalit hindi nagpasaway ang biktima at kasama nito, kaya kinumpronta na sila ng suspect na nauwi sa mait ang pagtatalo nilang dalawa ng biktima at pumasok sa kanilang barracks ang suspect. Paglabas nito, may hawak na itong kutsilyo at inupakan ng saksak ang biktima. Agad ding naaresto ng mga nag-responding pulis ang suspect na ngayon nasa kustodiya ng Bugallon Police Station at naharap sa kaukulang kaso, habang ang mga labi ng biktima ay pansamantalang nakalagak sa isang punerarya sa bayan ng Lingayen. Ito si Freddy Fajardo, Aris thirty-eight, nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.